Kamusta mga ka-health? Sa video na ito, ibabahagi namin ang mga pinaka-epektibong tips kung paano maalis ang sciatic nerve pain sa loob ng ilang minuto. Kung ikaw ay nagdurusa sa sakit na ito at naghahanap ng mabilis na lunas, nandito ka sa tamang lugar. Pagod ka ba sa patuloy na pananakit ng sciatic nerve na nagpapabagal sa iyo araw-araw? Ngayon ang swerte mo. Sa video na ito, ipapakita namin sa inyo kung paano mawawala ang sakit ng sciatic nerve sa loob ng ilang minuto gamit ang mga quick relief hacks na pwede mong gawin lang sa bahay. Mula sa simpleng mga stretch hanggang sa mabilis na mga teknik sa masahe at pati na rin sa mga important tips para sa araw-araw na gawain. Nandito kami para sa inyo. Ang mga tips na ito ay mabilis, madali at pinakaimportante, epektibo. Kung nakakaranas ka man ng biglaang paglala o pangmatagalang discomfort, ang mga hacks na ito ay dinisenyo para magbigay ng mabilis na ginhawa. Kaya't manatili ka lang at bibigyan ka namin ng solusyon sa lalong madaling panahon. Tara na't simulan natin! Ang sakit sa sciatic nerve na karaniwang tinatawag na sciatica ay isang uri ng sakit na lumalaganap sa kahabaan ng sciatic nerve. Ang nerbiyosong ito ay pinakamahaba at pinakamalaki sa katawan. Ang tumatakbo mula sa ibabang bahagi ng likod sa pamamagitan ng mga balakang at pababa sa bawat binti. Ang sciatica ay karaniwang umaapekto sa isang bahagi lamang ng katawan. Ang sciatica ay nangyayari kapag ang sciatic nerve ay naiipit o naiirita. Ang mga karaniwang sanhi na ito ay kinabibilangan ng herniated o slip disc sa spine ay maaaring magdulot ng pressure spinal stenosis. Ang pagkipot ng spinal canal ay maaaring magdulot ng compression sa nerve roots. Degenerative disc disease. Ang pagkasira ng mga disc sa pagitan ng mga vertebrae ay maaaring magdulot ng nerve compression. Spondylolisthesis, isang kondisyon kung saan ang isang vertebra ay nagsusulong paabante sa isa pang vertebra na maaaring magdulot ng pag-ipit sa nerve. Piriformis syndrome, ang pagkipot o spasms ng piriformis ay maaaring magdulot ng iritasyon sa sciatic nerve. Injury, ang trauma o pinsala sa ibabang bahagi ng likod o spine ay maaaring makaapekto sa nerve. Ang mga sintomas ay maaaring mag-iba-iba, ngunit karaniwang kinabibilangan ng sakit, Matinding tumutunog na sakit na mula sa ibabang bahagi ng likod, papunta sa puwet at paibaba sa likod ng binti. Pamamanhid, pagkawala ng pakiramdam o sensasyon sa binti o paa. Pagkilabot, sensasyon ng karayom o pangangati, kadalasang nasa binti o paa. Kahinaan, panghihina ng kalamnan sa naapektuhang binti o paa. Pagkahihirapan sa paggalaw, ang sakit ay maaaring lumala kapag gumagalaw kahit mahirap tumayo, maglakad o umupo. Maraming mga salik na maaaring magpataas ng panganib na magkaroon ng sciatica. Una, edad. Ang mga pagbabago sa spine dulot ng edad tulad ng herniated disc at bone spurs ay karaniwang sanhi. Pangalawa, obesidad. Ang labis na timbang ng katawan ay maaaring magdulot ng dagdag na stress sa spine. Pangatlo, trabaho. Ang mga trabahong nangangailangan ng mabibigat na pag-aangat, pag-ikot o matagal na pag-upo ay maaaring mag-contribute sa sciatica. Pangapat, matagal na pag-upo. Ang sedentary na pamumuhay o matagal na pag-uupo ay nagpapataas ng panganib diabetes. Ang kondisyong ito'y nagpapataas ng panganib ng nerve damage, kasama na ang sciatica. Para ma-diagnose ang sciatica, ang mga healthcare provider ay tatalakayin ang mga sintomas, medical history at mga posibleng sanhi. Susuriin nila ang lakas ng kalamnan, reflexes at reaksyon sa sakit, at gagamit ng mga imaging test tulad ng MRI, CT scan o X-rays upang matukoy ang sanhi ng compression sa nerve. Ang mga opsyon sa paggamot ay mula sa self-care at mga gamot hanggang sa mas invasive na mga pamamaraan depende sa tindi at sanhi. Self-care, pagpapahinga at pag-iiwas sa mga aktibidad na nagpapalala ng sakit, mag-over-the-counter ng pain relievers tulad ng ibuprofen at acetaminophen, cold at heat therapy upang mabawasan ang pamamaga at mga pag-relax ng mga kalamnan. Physical therapy, mga ehersisyo upang mapabuti ang flexibility, palakasin ang mga kalamnan at suportahan ang spine. Mga gamot, mga reseta na gamot tulad ng muscle relaxants, anti-inflammatories o nerve pain medications. Injections, mga corticosteroids na maaaring magpababa ng mga pamamaga at magbigay ng pansamantalang ginhawa. Sa mga malalang kaso, maaaring isaalang-alang ang mga surgical options tulad ng microdiscectomy o laminectomy upang alisin ang pressure sa nerve. Ang mga preventive measures ay kinabibilangan ng pagpapanatili ng magandang postura, Regular na ehersisyo, tamang teknik sa pag-aangat, at pagpapanatili ng malusog na timbang. Ang sciatic nerve pain ay isang karaniwang kondisyon na maaaring malaki ang epekto sa kalidad ng buhay. Ang maagang pag-diagnose at tamang paggamot ay mahalaga upang makontrol ang mga sintomas at maiwasan ang karagdagang komplikasyon. Kung ikaw ay nakakaranas ng patuloy o matinding sciatic pain, kumonsulta sa doktor para sa isang angkop na plano ng paggamot. Bagaman ang pangmatagalan na pamamahala at paggamot ay mahalaga, may mga ilang paraan na makakatulong para maibsan ang sakit sa loob ng ilang minuto. Narito ang ilang epektibong hacks para sa instant relief. Una, mga stretching exercises. Ang banayad na stretching ay makakatulong sa pag-alis ng sciatic nerve pain sa pamamagitan ng pagbabawas ng tensyon sa mga kalamnan at pagpapabuti ng flexibility. Pangalawa, piriformis stretch. Humiga sa iyong likod na may mga binti na nakabend at mga paa na nakapatong sa sahig. I-cross ang iyong kanang bukong-bukong sa ibabaw ng iyong kaliwang tuhod. Hawakan ang iyong kaliwang hita at dahan-dahang hilain ito papunta sa iyong dibdib. Hawakan ng 30 segundo at magpapalit ng gilid. Knee to chest stretch. Humiga sa iyong likod na may parehong mga binti na naka-extend. Hilahin ang isang tuhod papunta sa iyong dibdib. Hawakan ng 30 segundo at magpalit ng gilid. Cold at heat therapy. Ang pagpapalit ng cold at heat therapy ay makakatulong sa pagbawas ng pamamaga at tensyon sa kalamnan. Ang mga NSAIDs tulad ng ibuprofen o naproxen ay makakatulong upang mabawasan ang sakit at pamamaga. Palaging sundin ang mga tagubilin sa dosis na nasa label. Massage therapy. Ang self-massage o paggamit ng foam roller ay makakatulong sa pag-alis ng tensyon sa kalamnan sa paligid ng sciatic nerve. Foam rolling. Umupo sa isang foam roller na nakaposisyon sa ilalim ng iyong bahagi ng likod. Dahang-dahang i-roll pabalik at paharap upang mamassage ang mga kalamnan. Tennis ball massage. Ilagay isang tennis ball sa ilalim ng iyong ibabang bahagi ng likod. Dahang-dahang galawin ang iyong katawan upang mamassage ang lugar. Ayusin ang iyong postura. Ang maling postura ay maaaring magpalala ng sciatic pain. Tiyaking tamang iyong postura sa kahit anong posisyon. Kung ikaw ay nakaupo, nakatayo o nakahiga. Postura sa pag-upo. Umupo ng tuwid ang likod at nakarelax ang mga balikat. Panatilihing patag ang parehong mga paa sa sahig. Gumamit ng cushion o lumbar roll para sa suporta sa ibabang bahagi ng likod. Banayad na paggalaw at paglalakad. Bagaman maaaring tila hindi angkop ang banayad na paggalaw ay makakatulong upang maibsan ang sciatica. Iwasan ang matagal na pag-upo o paghiga. Paglalakad.
Gumawa ng maikli at madalas na paglalakad sa buong araw. Ang banayad na paggalaw ay makakatulong sa pagbabawas ng stiffness at pagpapabuti ng daloy ng dugo. Hydration. Ang tamang pag-inom ng tubig ay makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng spinal disc at pangkahalatang pag-andar ng mga kalamnan. Habang ang mga hakbang na ito ay maaaring magbigay ng agarang ginhawa, mahalaga rin na tutukan ang pinagmumulan ng sciatic nerve pain. Kung ikaw ay nakakaranas ng pangmatagalang o malalang sakit, kumonsulta sa isang healthcare professionals para sa isang komprehensibong plano ng paggamot. Ang regular na ehersisyo, tamang ergonomics at pagbabago sa pamumuhay ay makakatulong upang maiwasan at pamahalaan ang sciatic nerve pain. At iyan na lahat! Ilang mabilis at madaling hacks para sa pag-aalis ng sciatic nerve pain sa loob ng ilang minuto. Sana'y nakatulong ang mga tip na ito at nakaramdam ka na ng ginhawa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin i-like at ibahagi sa iba pang mga tao ang tips na ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, huwag kalimutang isubscribe ang ating channel at i-hit ang notification bell para lagi kang updated kagaya nito. Tignan ang iba pang mga video para sa karagdagang health and wellness tips. Maraming salamat sa panonood mga ka-health. Ingat kayo palagi at manatiling healthy.